Yan, magandang gabi mga ka-vloggers. Dito na natin ilalagay yung nahuli natin. Yan yung bago kong lagayan ng ating huli. Ito yung styrofoam na pinutol. Ngayon na nag night dive nga tayo. Ayan, hawakan ko na lang itong aking cellphone para matutukan natin yung video, ano. Ito yung mga nahuli ko, ano. Ayan, ito. Pula. Tsaka ito. Lapu-lapu. Isda ito ay ano to. Malala ito, yan. Masakit yan makatibo. <clears throat> Ito, landay. Landay. Ito lang isda natin. Wala kasi yung panain. Ayan, ewan ko kung anong isda yan. Pusit. Ayan, pusit to. Pusit. Ayan. Ito, mamaw na pusit. Ayan. Lalaki niyang pusit. Meron pa isa, pusit. Itong malaki. Malaking pusit. Nasa kalahating kilo yata yan. Malaki itong pusit na ito. Ayan, nahuli natin. Meron pa pala dito. Kuyog. Ano pa? Meron pa pala. Ito, balangling. Meron pa. Ayan, lapu-lapong maliit. Tsaka meron pa suwagan. Ayan, suwagan. Wala na yata. Mga ka-vloggers, yan ang mga nahuli natin ngayong gabi. <clears throat> May kaunting isda naman na nahuli tayo. Ayan, wala kasi nung magagandang klase ng isda, no. Pero yung pusit, ayan, tatlong yan. Ayan, Magandang klase talaga yan, nukos ba. Sarap yan kahit anong luto. Ayan, laki. Malaki yung pusit na yan. Ayan. Malaki talaga. Nasa kalahating kilo mahigit yung isang yan. Baka may isang kilo yung tatlong yan. So mga ka-vloggers, hanggang dito muna yung video ito, ano. Gawa ng <clears throat> maiksi man ito. Pasensya na kayo at dito lang natin nakakita sa mahiwagang dahon ating mga video. Rey Vloggers again, nagmamahal. See you next vlog. Bye bye.